Ako po ay marunong mag-English. Baka mas marunong pa ako sa kanya mag-English. Gusto ko yung abogado natin na nang insulto dito sa isang member natin dito, makinig na mabuti at i-correct niya ang English ko. Gusto ko pong marinig ito ng mga DDS trolls at DDS vloggers na tumitira sa amin at sinisira ang aking reputasyon. Gusto kong sabihin sa kanila, ilang boto ba ang ibinigay nyo kay former President? Ako po, Mr. President, libo-libong boto ang binigay namin sa inyo. Nagpasalamat ba kayo sa akin? Hindi. Tinawag nyo ang Diyos na stupid, Mr. President. Tinanggap po namin yan sa pagkayo Pangulo, Mr. President. And I do not want you to go to hell. You said publicly, if you are corrupt, I will fetch you using a helicopter to Manila and I will throw you out.
Hyperbole lang yun, sir.
<laughs> So, Mr.
Hindi papayag ang piloto niya, sir.
Chair, <laughs> sino po yung tinapon ninyo sa helicopter? Sinabi niyo po eh.
Paano itapon niya, sir? Buksan mo pa yung...
Nung ang Pariseo nakahuli po ng isang babae that was caught in the act of adultery. They're about to stone them. Stone her. Babatuhin na po. O nilapit po sila nila kay Kristo. At sinabi po nila sa ating Panginoong Hesukristo, Neither do I condemn you. Go and sin no more. Hindi ho ba mas maganda yung salita ng ating Panginoon doon, Mr. Chair, Mr. President?
Hindi na ako papatay, sir. Retired na ako.
<laughs> Dapat talaga mag-retire na ho tayo. Ano po?
Oh, retired na ako, sir.
<laughs>
Ayaw ko na. Sir, bago ko sagutin yung ano, sir, ayaw kong pumunta ng impyerno. Pastor ka man, sir, tulungan mo na lang ako na.
Pero, Mr. Chair, hindi po ito confessional. Ano po? Ito po ay Quadcom hearing. Neither do I condemn you. Go and sin no more. Pinagdadasal ko po kayo.
Salamat, sir.
Totoo po yan. Totoo po yan. Hindi po dasal na ama namin, ha? Ito po ay dasal coming from the heart. Eh bakit po kayo pumapatay? Mas mabuti pala na makulong tong mga hayop. Ay, sorry po.
Mr. Chair, hyperbole pa po ito. Sinabi po nyo nung kayo ay mayor ng Davao that you would patrol the streets in your big bike looking for trouble. Sabi nyo.
Yes.
Oh, hindi po to hyperbole. Totoo po ito. Oh, kasi looking for trouble eh. Kayo po ay nagbabike looking for trouble.
Yes, sir.
Oo. Mukhang mali po yata yung ganong salitang looking for trouble, di ba? Siguro mas maganda kung looking for criminals. Tama po ba ako?
Yeah, looking for criminals. So that para magamit ko yung baril ko, sir.
Yun ang mas maganda salita, di ba?